Ayan, magandang hapon mga kamandaragat. Bali yung panahon natin ay maaliwalas na dito sa Bicol, Camarines Sur po. At ayun, ngayong araw po ay pupuntahan natin yung bahay ng kaibigan ni Hana Dalagang Probinsyana dahil nabanggit niya sa akin na meron daw pong kumakalabog doon sa kisame nila. So tingnan natin kasi kung yun ay posibleng ahas, pwede natin kontakin sila Cobra King, sila Cobra Prince para maparescuehan natin yun kasi delikado yun. Ilang ano daw yun? Parang ilang buwan na na may ganun na kumakalabog sa ano nila, sa kisame. Grabe na yung gulong ko. Palitan na ng gulong to guys. Tama-tama pagkasahod, palitan natin to. Yun pa lang ang tinakbo niyan guys oh. 2 years and ano na to? March, April, May, June, ay, April, May, June, July, August, September. 7 months. 2 years and 7 months. Yan pa lang ang tinakbo niya. Ayan, oras po natin ay 3:44 na ng hapon. So, let's go. Ayan mga kamandaragat, ito yung bahay na tinutukoy ko. Bali, si RB. Si RB yung kaibigan ni Hana na pinasok ng ahas. <laughs> Ano man pala to? Ano? Yung likod niya oh.
Gubatan.
Gubatan.
Tapos ito pa oh, malamig dyan eh.
Landslide ba ganyan? Oo, dun sa likod.
Takot nga dito. Sa likod ang ano, butas.
Nga nga.
Pero dyan sa ano, saan nakalabog dyan?
Dito, sa kisame. Sa part.
Ganda ng tiles oh. Parang balahibo ng ano.
Ganda nga.
Ay, pasok tayo dito.
Hindi.
Walang kuryente.
Yeah, alam-alam. <laughs>
Buong ano, buong dito.
Oo, na, di, hindi lang dyan. Hindi ko alam dyan. Basta dyan,
Pero ano lang to, isahan lang yan. Largo, walang ano yan.
wala. Pader to pala. Ito ang ano.
Pasukin kaya natin yan.
Ito pati ang screw na iwan ni Ubot.
Alin? <laughs> Screw.
Yan o.
Ayun ang screw mo.
Nagpasok nga dyan si Ubot.
Ay, dito.
Oo.
Kasi daan tao.
Kasi ang tao.
Kasi dyan si Ubot, nagtayo dyan si Ubot eh.
Ay, oo.
Oo.
Ibig sabihin dun sa likod may butas.
Hmm.
Papunta sa kisame.
Eh yung ano kasi nito, semento na yun sa likod. Yung sa kusina.
Uy, madumi mo bubuksan!
Para makita na yung ano, kisame.
<laughs> Nakakatakot pala dito.
Nagsama.
Wala man palang lulusutan na butas.
Oo.
Hindi, doon sa likod. Doon
Meron.
Ibig sabihin sa kisame napunta.
sa ano, bubong, bukod yung bubong. Oh. Ito kasi, semento yan sa taas.
Pero kung, ay! Itong ano niya, sa may loob na yun, walang butas.
Wala. Hindi ko alam kay Ubot siya.
Ang nakakatakot dyan, yung makakalusot yung ahas, papasok dito sa loob.
Kaya nga tulog ka.
Pero kung ano,
Sa loob, papunta dito sa loob. Ay, wala. Walang butas.
walang dadaanan.
Wala. Papasok sa loob.
Sabaw.
Doon lang sa labas, papuntang kisame.
As in ano siya, umiikot. Umiikot yung tunog.
Kunwari nandyan, sa kwarto.
Na malakas.
May ando na. May andyan na.
Paano ang sound sabi?
Basta yung sa loob na.
Parang may ano na karmos, wala man. Baka pusa.
Parang ganun. Pero hindi ka siyang pusa. Tingnan mo sa likod.
Tingnan natin.
Parang naganto, oh, parang ganto. Naranasan ko na yung naihi ako, di ba?
Yung parang naglalagabugan.
Nagtitinda ako siomay. Naganto siya, oh. Naganon. Sabi ko, dito.
Ay, nadulas, parang nadulas.
Ito sa part na, sabi ko.
Dito.
Oo, tinuktok ko to ngayon ng tambo eh. Yung nag-ihi ako isang beses.
Yung dapat ma-check nyo, dapat walang butas.
Tapos,
May kwarto pa ba dito? Patingin daw. Eh, ito ang huwag niyong bubuksan.
House tour.
Oh, may kulob.
Baka ano, baka... <laughs>
Pumasok talaga ako dito, be, kanina.
May kulob!
Walang tao.
Ay, ito ba? Kasi separate yan. Ayun, oh, may daanan pa dito.
Ay, may daanan din dyan.
Oo, kasi may pader yan dyan sa gitna.
Ibig sabihin, be, ang luwag baga ng screw. Mga nakaangat.
Ha? Hayaan mo siya.
Hala, pag kanya natutulog, biglang pak! Sa mukha mo.
Pwede nga palang pumasok. Tingnan natin sa likod.
Pero to, inano na.
Sa likod.
Inano to kay ano, kay Cobra King. Minessage ko na. Huwag daw papakialaman yung ano, butas, yung ano, akyatan, huwag daw papapasukan ng tao.
Butas. Pinaso.
Nakakabag ka pa man. Yun na sa likod. May akin sa ng CR.
Hindi magubat maigi.
Hindi. Hindi man.
Tingnan natin.
Oh, sorry.
Galing na kami ganyan.
Takot ah. <laughs> Takot ako ah.
Kuryente ba to?
Wala yan. Putol yan.
Baka ano to? Tigas tayo nito.
Wala. Yawa ko na yun.
Wala pa tayong buta. Takot man nga dito.
Doon. Ito ba gabi o may daanan?
Sa CR yan? May ano man yan, exhaust fan yan sa CR.
Saan pa tayo?
Oo, kita pati kayo yung dagat. Tingnan mo.
Saan daan?
Paano sasampa?
Wala, dito ako napatong.
Yan likod na yan, pader na yan. Pader na.
Oo, pader. Tapos
Ibig
Teka daw.
may butas.
sabihin dito, baka dito dumadaan yun.
Eto, oh.
Oh, tuhod mo.
Oo, hindi yan ano.
Ay, ano pala to?
Oo. Kaya kayo.
Saan nadaan dyan?
Pero dito may nakita ahas si Ubot.
Sandaan lang. Kaya tilapia ang makita. <laughs>
Ginito ko sa Tuhana, oh. Tapos diyan ako nagsampay. Tapos, nung gabi, nag-ulan, pinakuha ko kay Ubot.
Na, ano?
Pinash niya, diyan lang ako sa baba, naka-flashlight.
May ahas.
Tapos may nakita siyang ahas daw dito.
So, nakakita ng ahas?
Yan.
Dito? Wala. Paano?
Nakatakot man talaga.
Tingnan dito, puro butas dito. Ayun, may malaki. Hindi ko alam. Ay! Labasan din naman ang butas ah.
Ay, delikado nga yan ah. Ibig sabihin, saan siya dumadaan?
Ito ano, baka dito oh. Ano?
Ito oh, may awa.
Ah, baka naandyan ang ahas niyan.
Ito na yun, bubong na to ng kwarto.
Ayun no. Tapos andyan yung kisame.
Ito kasi yung sa kusina eh.
Tapos andyan yung kisame.
Ay,
Oo. Kwarto na yan. Tapos yung kabilang side, yung sa kabilang kwarto. Yan na yung pader na sinasabi ko, oh, na naghahati.
Ah, ito semento na to. Ibig sabihin,
Sa loob.
hindi kasi ang bayawak dyan.
ahas.
Kaya nga, hindi kasi ang bayawak dito guys.
Gubatan ng paligid sa'yo. Nawala na yung bahay.
Ayan, Cobra King, papakita ko sa iyo yung ano, yung pwedeng ano, daanan nung umaano doon. Ito. Hindi dito kasi ang bayawak.
Yan?
Oo, hindi kasi siya.
Ah, may daan pa dito, oh. Malaki na yung naglalagabog. Kasi malaki yung pedyo, kasi naglalagabog.
Oo.
Kasi malakas. Nagising ako.
Ano kaya kung ano, lagyan natin ba, ano yan, lambat. Lambat, ano? Kailan yung huling ano? Kailan yung huling naglagabog?
Karaan lang.
Isang araw.
Isang araw?
Yan tayo nagatid ng siomay.
Daw, excuse Darby.
Isang araw lang yun.
Tingnan natin dito yung ano. Baka nandito ano?
Ito oh, meron dito oh.
Wala kasi nakatira, di ba?
Ito oh, nakaangat. Nakaangat.
Nung ginagawa pa yung bahay, dito kami baga nagtira.
Ibig sabihin may ano talaga.
Nagkakalabog na yun.
May pwedeng daanan talaga dito.
Wala na ba nagtira?
Ito kaya Cobra King oh, Cobra Prince. Kung mapapanood mo to. Ito yung ano niya, yung alulod. Ito ba ang pagitan ng hero na to? Angat to. Nakaangat to eh. Hindi siya nakatukod sa pinakapader.
Hmm.
Kaya pwedeng dito nalusot yun. Yung nag-iingay na yun. Kaya hindi lang natin di sigurado kung ano yun.
Hindi ko pala rito yung bubong mo.
Katakot yun oh.
Matakot na. Tapos,
Diyan, wala dyan butas.
ayun oh, sa ano, Alara.
Wala, dito yan. Dito yan talaga manggagaling kasi likod.
Ano ng ulan? Agusan.
Ayun oh. Habitat talaga doon ng ano.
Baka may mga batong malalaki.
Ahas. Ayun oh. Ay. Akala ko kung ano yun ay. Exhaust fan pala. Alam mo yung aircon yan?
Aircon niya? Ay, exhaust pala sa kusina. Dito yung aircon.
Nandun yung aircon.
Hanggang na ba yung aircon nyo?
Doon sa aircon, ang aircon may butas.
Baka na, pero maingay na.
Walang pwedeng pasukan doon.
Ano baka na ano
Yung exhaust fan, kala kung ano yung gumagalaw doon oh.
<laughs> Ay, nagalaw.
Alam mo, baka pagpatayan pwedeng pumasok dyan.
Hindi man kasya.
Sabi sa'yo?
Hindi kasya, tingnan mo pa. Ang dumi.
Ang ahas?
Oo, dun sa exhaust.
May butas po dito. Ang laki.
Matakot pa dito, be.
Akala ko wala na siya kasi matagal na bagang wala nakatira dito.
Ayun oh.
Ngayon na lang kasi.
Baka nasa ulo mo na yun.
Ayan po, butas po yan ang malaki oh. Ayun oh.
Feeling ko may butas din dito sa part na to, be.
Mm. Galing naman si Ubo.
Binabae ni Ubot.
Tinatabasan to ni Ubo.
Tapos, ayan po, mga bato yan oh.
Habitat pala talaga, be.
Ano?
Dapat talaga, di maano to.
Ako ang
Dapat talaga matabasan tong gilid na to oh. Ayun oh, umaakit na yung ano oh. Yung damo.
Hindi gagawin? Lalo?
Ewan. Ano kasi?
Nakakatakot pumasok sa kisame niyan.
Dapat talaga expert pagkagawa.
Hmm.
Dapat talaga Team Cobra.
Dito lang talaga yan oh. Dito yan po.
Kung natatakot kay Ubo, baka pag ganyan yung ulo.
Kagaya sa pinanood natin, ano?
<laughs>
Kaya nga, baka nandun sa...
So, kagaya sa pinanood namin, yung nalaglag na cobra. Yung, pag ano, pag ang haba ng cobra, gayan, gayan.
Ang laki ano.
Shh,
Maganda niya na ano, pag nag ano.
ngayong week daw, sabi ni Cobra.
Hindi ang maganda niyan, pag nag-ingay ulit, tatakpan nyo to. Dito.
Paano kung gabi?
Dun sa kabila na yun. Kasi ito lang naman ang posibleng daanan. Wala naman, ano ba to? Ano tong ano na to? Itong ilalim nito, ano to?
Wala na.
Kusina.
Lupa.
Kusina. Yung kusina.
Ito yung kusina.
Mm. Sino yung kwarto?
Wala man diyang bintana na mapapasukan sa may kusina.
CR lang.
Yung exhaust lang, mga exhaust lang ang butas lang.
Hindi man kasya doon ang ahas eh. Saka dito, oh, hindi man, kung bayawak yun, hindi man kasya dito.
Kung pusa.
Hindi man mapilit ang pusa dyan, oh.
Ano, hindi ka siya. Sabi niyo na tuko daw. Eh di sana nagtutuko yun dun sa loob.
Oo, nag-iingay.
Tuko.
Ano nga?
Pero malakas. <laughs> Paano maging
Hindi ko ko yun, nahuli pati ilan.
Kaya nga. Kaya nga.
Toko!
At saka mag-aano yung tuko sa loob ng kisame.
Ay! Uy! Saka ulo ko.
<laughs> Biglang iba.
Gulat ako. Biglang gumano.
<laughs>
Ano man, huwag ka na umakit, mababa na kami.
Walang dadaanan dito.
Just yung paligid pa. Ito naman yung mga paligid.
Ayun, buo ba yun na mag-translate?
Yan lang sa butas na yun, oh. La, dilim. Wala nakatingin yung ahas. Tapos tumuklaw ano.
Dami takbo <laughs> na ito.
Ang dilim oh.
Talon yan sa amin kahit sino yung ano mataas.
Dito daw.
Magnify.
Takot talaga. Ako, takot talaga ako sa ahas. Dito, wala. Pwede ba dito umapak? Kayo, pwede.
Ito pala oh.
Uy! <laughs> Dulas.
Wala man ditong butas. Ay, mayroon pa rin ditong butas, oh.
Diyan lang.
Pero hindi dadaan sa yero. Ang ahas.
Hindi ko nakita yung ahas.
Kung dito dadaan, hindi.
Oo, ma-slide siya dyan, di ba?
Kaya nga, diyan talaga yan sa baba na yan dadaan.
Pagtabang ko, ano, biglang may lumipad. Dahil pati mga... Nakakahilo naman itong aking ano na.
Dito na ba dyan ay sampayan.
Yung babato sa bayan ko.
May butas pala dito.
Wow, ganda ng view dito, oh. Dagat na. Wow. Pero nakakatakot dito sa likod, oh.
Nataka nga ako kasi dito pa rin yun. Tagal nang walang nakatira dito.
Ah, sige, dito na lang ako. Hindi mo nakita yung ano?
Eh, naririnig na namin yun.
Hindi mo nakita yung parang basag na puti-puti. Ang dami.
Saan?
Doon oh, naagos na.
Doon si Ubot. Tawagin si Ubot. Dali, si Ubot ang nakasaksi.
Tawagin mo daw. Tanungin natin. Nandito daw yung ano, yung...
Marco ka nga, tawag ka ni Hana.
What? What?
Tawag ka ni Hana.
Tanungin natin si Ubot. Si Ubot daw yung nakakita ng ano dito.
Ano sa ahas?
Anong klaseng ahas kaya yun?
Bot!
Itsura.
Sabi nila.
Siya nakakita eh.
Hindi, siya pumasok.
Dito sa parte na to, no? May mga butas dito. Hindi mawala ng ano dito. Kasi ano to eh.
At natural habitat.
Baliti pa nga yata yan, oh.
Ay, si Ubot. Oh, balik.
Taka daw dito.
Si Ubot! Tawag ka, dito ka na dumaan.
Ito ang iniisip ko dito. Dito dumadaan. Kasi ano dito eh, mamasa-masa dito, oh.
Ganun mo naman ganun. Patayin mo na.
Bot, ito ka, bot. Tanggalin.
Patayin mo na muna ang sigarilyo.
<laughs> Anong ahas yung nakita mo dito? Tanda mo? Tsura? Anong ano?
Kulay brown ba kayo?
Brown? Baka huwag mong kamayin. Pupunta dyan.
Bilang dyan yun. So, nakaunat yan. Oh.
Putaris yan. Dito, saan dito?
Mm.
Nagtaas ang ano, di ba nagtaas? Nakagapang lang.
Mm.
<laughs> Ahas talaga yun. Pinapunta dyan, ahas yun. Dito yan posibleng dumaan, oh. Dito yan, oh. Kasi itong yero na to, nakaangat. Pasok talaga dyan ang ahas. Bayawak, di man dyan makasya. Oh, may mga ano pa nga, oh. Nakakatakot yung hamag mo.
Masukan na kaya?
Hindi man kasya dito ang bayawak, tingin mo. Oh, wala man dadaanan, oh. Ano itsura nung ano dito?
Kulay brown ba kayo?
Hindi, anong style ng ano, paano nakaunat, nakahaba dito?
Dito pa ganito. At dadaputin ko yung ano, sinampay natin yung dyan.
Ah. <laughs>
You know, sinampayan ko nga yung stick na yan.
Paano pala kung ikaw?
Hindi mo na ako mapunta dito nang ako lang mag-isa. Kaya nga tinawag ko to.
Ayan guys, nandito daw yung
Anong oras na yun?
Maalas 12 na ata yun.
ano.
Gabi?
Ay, madaling gabi.
Gabi. Tinawag ko na ulan pati.
Delikado.
Pina-flashlight.
Aswang yun.
Ibig sabihin pa ganito.
Oo.
Nakahaba pa ganyan.
Oo.
Oh, agawan.
Maliit lang, bot. Maliit.
Malaki.
Mga anong size?
Pulsuhan ng bata.
Ay, malaki na.
Kung maliit yun, hindi yun yun.
Pulsuhan ni ano. Ito, o di malaki. Pulsuhan ng bata.
Pwede talagang ano. Pero dapat niyan kung mag-ingay ulit, dapat harangan dito. Kasi baka naalis yun.
Bot, nakakatayo ka ba dun sa loob ng kisame?
Oo.
Taas.
Pasok ka sa loob.
Pasok ko sa loob nun.
Nakita mo na si Cobra King nung pumunta dito?
Hindi.
Hindi pa. Papasukin yan eh.
Baka mabaklas yung buto.
Hindi man pa siya ng ano. Pasok man ng tao, hindi mababaklas.
Brown.
Kasi patag siya. Buti ko anong sa gabi sa ano, zero na lang.
Kapulsuhan ng bata. Ah, malaki yun. Si ano ka? Sila ang papasukin natin.
Oo.
Pain.
<laughs>
<laughs> Tapos nung pag ano mo, nasan ka? Nakaakyat ka lang dito? Nasan ka?
Nagkakita ko dyan, no?
Tapos di mo naabot.
Kinukuha ko yung sinampay.
Tapos di mo naabot.
Tapos bumaba na ako.
Pero nakita mo yung ahas.
Mm.
Nakita ka ng ahas.
Hindi.
<laughs>
Takot pinakuha ko yan.
Hindi umalis yung ahas nung nandito ka?
Hindi man. Siya ang umalis at sabi ko, bumaba ka na, ubot.
Kaya paano kuha ng... <clears throat> Sa dyan,
Tapos nandito ka lang sa baba.
Sabi, akala ko niloloko, sabi niya, may ahas. Sabi ko, we. Sabi niya, yung pamalo, doon ako natakot, tayo yung
Papasin ko sana yun.
Ha?
pamalo.
Hindi ako binigyan ng pamalo niya na eh.
Sabi ko, tumalang yan, mga cobra yan.
May butas din ito, malaki.
Diba, butas ba rin to?
Uy, huwag mo kamayin.
Ano ka na yun dyan?
Tara na, na tayo.
Mga ano to, malalim tong butas na to.
Be.
Ay, butas nga pala <laughs> dyan.
Pambak.
Takot nga dito, be.
Uy, baka may lumabas dyan. Wala kaming tatakbuhan dito ni RP.
Hindi may maakyat dito.
Tatalon ako dun. Dito labas.
Pag nag-ingay ulit, bot.
Nakawin pa ako ng rapala.
Bot, pag nag-ingay ulit,
Huwag daw
Sino man
takpan yun.
pakialaman.
nakakaano?
Ha?
Sino man nakakarinig? Pinabuksan na sa akin kisame.
Huwag nag-ingay, be.
Kaya nga, pag nag-ingay ulit, be, ang anuhan mo.
Videohan mo.
Hindi, patakpan mo kay ubot yung butas dito o sa taas. Para hindi makalabas.
Ano siya, gabi siya at umaga naglalagab.
Oo, ha, ano, magagabi.
Para may naanin daw dito ang butas eh.
Hindi siya yung gantong normal na ano.
Diyan yan, dito talaga yan sa ano, alulod yan na daan.
Maingay kasi.
Hindi na nagpasok ako sa kisame para may naanin ang butas dito.
May ano? Ang daming puti-puti. Buhat marami yan. Kalat yung puti-puti na yan.
Dami yun.
Walang tae, yung like malaki.
Anong klaseng puti?
Parang basag na shell.
Ano pati, hindi ko masilip yung may kawang na ganyan simentado. May ano, may plywood kasi lalim. Baka na doon yun.
Sabihin, may kawang pa.
Baka nandun nga.
Yung naglalagyan ng wire.
Iwan na tayo.
May ano pa sa ilalim yun, may plywood ko yung kabila. Baka <coughs> nakasisip yung sa ilalim.
Baka daw makabisita sila Cobra King eh.
Kailan daw?
Ngayong week. Ngayong week.
Sinaradawan ko na pati.
Ako siguro pagkalipas.
Ha?
Sinaradawan ko na. No.
Okay, okay lang yun yung butas sa raduhan. Aray po.
Ala, oo nga.
Ang laki pala.
Ang laki. Ala, oo nga. Ang laki ng ano.
Baka nandyan yan.
Ah! Natatakot ako.
Rin daw, parang ng kahoy.
<laughs> Tama na ba ko yung lumabas?
Parang daw. Baka may nakatira nga dito eh.
Yung kay Jeff, ang laki ng ano.
Dito po posibilidad na pumasok talaga.
Ay, talaga nakakatakot dito.
Nangingilig yung kamay.
Nangingilig ako. Takot kaya ako. Takot ako sa ahas.
Hindi, takot sa ahas.
Ito po kasi, malamig. Oh. Habitat ng ahas. Plus malamig-lamig dito.
Wala pa pumupunta dito.
Tapos nakasama pa po na ganito na yung ano, yung alulod nila, malamig-lamig din kasi may mga ano na oh, may mga dumi na oh. Baka nandito ngayon sa gilid na yan eh, oh. Tapos may lumabas ano. Huli ito kay Cobra Jeff.
Sige, ito, ito, ito.
<laughs> Nakakatakot. Dapat may flashlight tayo. Ang laki pala ng space. Dito talaga binadaan. Kung ahas yan, dito dadaan talaga oh.
Ay,
Kasi nakaganyan lang oh.
Tsaka alam mo, marami palang pwedeng daanan. Tinan mo, oh.
Ano yun?
Gapangan, no? Galing dun.
Hindi, dito yan posibleng galing kasi mababa yan oh.
Ito rin, no? Gapangan. Yung mga gapangan, tulayan. Bantayan.
Just tingnan natin.
Kaya mo na yun dyan si, ano, ManDaragat Cobra.
Dito po talaga posibleng dumaan. Takbo na sana ako eh.
Tiger.
Dapat dito, babe, pag ano, dito tatakluban.
Be, alam mo, lagyan mo ng...
Pag may kumalabog doon, ano ba, bukas o ano, tawagin mo si Ubot. Dito, sa part na to. Tapos doon sa dulo. Kasi dyan yan may ano, may butas na pwedeng daanan nila. Kasi kung dito naman sila dadaan, ayun, gumapang dito, pag ganun, alanganin pa yun. Ay doon sa may dulo na yun, diretso. Diretso yung ano, takbo. Ayun o. Pagapang dito, diretso na doon, ang laki ng butas. Dito. Takot yan.
Nakakakuha to eh. May hagdan dito dati na wala na. Pababa na tayo. Oh, ano ya?
<laughs> Baka sumablay ang ano <laughs> dyan.
Ayun pa, oh, may ito pa daw.
Yan. Eh, hindi yan dyan dadaan.
Oo nga, ito pa nga.
Hindi yan dyan dadaan.
Sila nila ang dadaan.
Laki ba ganyan?
Hawak daw dito, baka ano na ako dito. Hindi kami pagkahulog mo. Butas pa po dito. Ayan o. Putik yun. Ang dami.
Iyon lang mga sinumba. Baka makakabila lang.
Delikado talaga. Ito ang butas oh.
Ano yung pampagising dito?
Ayan guys, may butas dito sa may ano.
Ay, dito nagtutuktok na sa doon.
Yay. Takot. Kailangan dito linis. Ay, ito. Ano to? Ito yun. Anong butas dito? Dito talaga dadaan ng ahas. O, ayun po yung taas, oh. Diba? Pagdaan doon, pasok sa ano? Loob. Saan madalas? Diyan?
So, dito sa dalawang kwarto. Pero ang huli kong ano yung nagising ako dyan. Dito.
Ah, nandyan talaga.
May isang araw.
Doon yung dumadaan talaga sa butas doon kasi andun sa may kabila doon eh.
Kaya nga, dito si Ubat nagtingin eh. Kabilang side niya.
Yan, dito ka aakyat, Cobra King, oh. O kaya naman yung mga bataan mo kasi <laughs> parang alanganin dito. Malaki kasi si Cobra King. Dapat check mo dyan kung walang butas.
Wala.
Baka biglang katabi mo na.
Pag may malamig na, may malamig ka ng katabi, yun na yun.
Ang lamig.
Kung malakas ang kalabog, oo.
Di ba malamig ang ahas?
Parang ganito siya. Oh. Ganito, pag ganito ang pasahan siya.
O yung ganyan, may ganyan din.
Ganun.
Yung parang nasayad, pero din parang may yung nasabit na kuko, ganun.
Lakas.
Parang ganun din.
Wala naman pala pong dadaanan dito. Kaso wala <laughs> nakakatakot doon. May kasama kang ahas dyan sa taas. <laughs> Doon yung nadaan sigurado. Yung nag-iingay na yun dyan.
Pakinggan mo.
Hindi naman daga.
Hindi mo pader?
Ay, semento pala.
Hindi naman daga ano.
Hindi, walang daga dito. Ipis lang nakikita. Sa taas, di ko alam kung may daga. Pero yung sa loob, wala.
Hindi ganito ang ano niyan. Pwedeng maging ano. May daga. Daga na galing dyan sa bundok, hinahabol ng ahas.
Baka.
Nabol ng daga yung ahas?
Hindi, ng ahas yung daga.
Nagabang.
Kasi kinakain ng daga yung, ay kinakain ng ahas yung daga.
Or, lalabas ng ahas, makakain doon. Tapos dadalhin dyan. Ang dami, hindi mo nakita. Ano siya? Parang isang ganun, oh. Yung basag na puti.
Ano yan, tinakta ko yun din, no? Tinakta ko yung natatanggal na yun.
Walang buto.
Para siyang shell. Para siyang shell.
Baka nangitlog na dyan yung
Parang cooler. Parang ganun yung pagka-texture niya.
Hindi matigas yun, parang yung bato.
cooler na ano, puti.
Kaya nga.
Na ganyan, oh.
Naputi, parang yung cooler na hinimay-himay.
Na white.
Hindi nyo na picturean.
Meron? Hindi ko kay Cobra King.
Tingin daw.
Sino natulog dito?
Si Lola?
Walang aircon.
Wala.
Basag na pati ang tiles. Oh.
Hindi kayo nag-electric fan. Nagputok na yung tiles dyan.
Yan ang mahirap sa ganitong gawa ng tiles, dikit-dikit. Dahil may space kasi yan. Naputok. Sino nag-tiles dito?
Taga-pugod.
Nagpagod.
Ah, ito oh, yung white. Yung mga ganyang white.
Tingnan natin.
Ayun pa nga oh, parang itlog na maliit.
Ayan na yung mga white niya.
Yung mga white-white na yan.
Tinaktak mo yun sa labas.
Ang dami niya nung unang kita ko. Hindi lang napicturan.
So ayun, try natin na ano, kausapin si Cobra King. Sabagay nakausap na daw ni Hana Dalagang Probinsyana this week.
This week daw sabi. Tapos may bagyo pa.
Pero mas maganda nito, yung nag-iingay talaga. Tapos pag nag-ingay siya, takloban dapat agad dun. Kasi baka lumalabas yun eh.
Gabi siya, nakakatakot magpunta doon ng gabi.
Hindi mapasuyo kay Ubot. O kaya kung sinong lalaki dyan na ano. Dapat nakabuta.
Nakabuta daw.
May, yung sa ano, dati kong cellphone, sabi ko dati pa to, may video ako dun.
Pagsampa.
Kaya nasira na isang cellphone.
Yung tunog na kunan mo.
Natunog.
Ang tanong.
Ngayon, hindi ko na binibidyo. Sanay na ako.
Ibig sabihin yung paggapang niya, ang tagal nawawala ng tunog. Parang nadulas, ganun.
Hindi mo maririnig yung gapang niya. Maririnig mo na nasa kabilang side na.
Masan ka?
Parang bilis nga eh. Uy, wala. Akala ko ano. Huwag siya. Akala ko ano siya, parang open.
Pumunta ka dito, ano, masilip.
Yung pala, may semento diyan. O, paano yung nakakalipat agad dun? Diba?
Baka madami.
Ang bilis. Cool.
Kasi ka ubot.
Baka dalawa na sila.
Baka may kasamahan yun.
Silipin niyo daw yun.
Open mo nga, bot.
Silipin mo yung butas. Ate yung butas. Silipin mo abot yung butas. Nakatakot yan na yan. Laki ng ano. <laughs>
Dito ang daan.
Ha?
Dito ang daan niya.
Natayo yan dyan.
Ay, ito, pasok sa kisame yan. Dito.
Doon sa kabila din, ganyan din. Doon sa kabilang dulo.
Dito na yung sigurado.
Pagpasok mo doon sa kisame, nakalakad ka doon sa loob.
Oo.
Nakakatakot doon pumasok.
Ito dapat ang buksan ito kasi nandito.
May butas ba dito?
Meron pa yan.
Sana.
Silipin nga natin.
Takot yan. Di pag may nag-anabot, pag may nag-ingay ulit, anuhan mo. Takpan mo yan ng lambat. Sure huli yan. Delikado yan. Yung butas na yun oh. Tingnan mo yung butas na yun.
Sarado.
Ano?
Sarado.
Sarado? May pinto yata sila, ano? <laughs> Dali yan, malalaman natin yan pag ano. Sila Cobra King kasi, sila Cobra Prince. Alam nila yung mga ano, pag may ahas, yung mga bakas. Alam na agad nila ipot, o yung tae ng ahas, alam nila. Yun, abangan na lang natin yung pagdating nila Cobra King. Kung makakapunta sila ngayong buwan. <laughs> Cobra ubot. <laughs> Takbo yan.
Cobra bot.
<laughs>
Cobra bot.
Naman pala yung likod oh. Talagang aakyatin ng ahas yan oh. Doon sa likod. Dito po may mga nakikita rin daw ditong cobra.